Patay ang isang lalaki sa Quezon City matapos siyang pagbabarilin ng sospek na nakamotorsiklo. Iyan ang ulat ni Bien Manalo.
Kuha sa C C T V na ito ang pagdating ng isang lalaking nakasuot ng helmet at long sleeve sakay ng motorsiklo sa kahabaan ng Calamba Street, Barangay Salvacion, Quezon City na tila may inaabangan. Maya-maya pa ay tumigil ang motorcycle rider sa tapat ng lalaking nakahinto sakay ng kanyang motorsiklo. At ilang saglit lang ay dito na pinagbabaril ng motorcycle rider ang lalaking nakahinto. Dead on the spot ang biktima na may mga tama ng bala ng baril sa ulo na agad nitong ikinasawi. Ayon sa mga tanod ng barangay na unang rumisponde sa pinangyarihan ng insidente, isang concerned citizen ang dumulog sa kanila kaugnay sa narinig nitong mga putok ng baril sa lugar. At dito na tumambad sa kanila ang isang nakahandusay at duguang lalaki.
Bilang B P S O po, ah, pinuntahan po kagad namin yung lugar at nakita po nga namin yung tao is nakatumba na po. Nagpapunta na po ako ng isang tanod ko sa Station one para humingi po ng assistant at ako naman po ay naiwan para bantayan yung crime scene po.
Napag-alaman na hindi taga-barangay ang lalaki at nakilalang isang dalawamput isang taong gulang na residente ng Pasay City.
Sa totoo lang po, nung nakita po namin siya agad, is hindi po namin siya mamukhaan na residente po siya ng Barangay Salvacion.
Bukod sa mga basyo ng bala ng baril, narecover din sa crime scene ang dalawang pakete ng hinihinalang shabu na nakalagay sa maliit na compartment ng motor ng biktima. Patuloy ang investigasyon ng pulisya sa tunay na motibo sa pamamaril habang tinutugis na rin ang salarin. Bien Manalo para sa Bayan.